Another day, another mini vlog with Amira. At samahan nyo kaming pumunta kung saan-saan. Tara na, kumain, kumuha ng sahod, at pumasyal kung saan-saan. Hello mga mare! Samahan nyo kami sa second day ng aming lakad para sa aming itatayong business. Alam kong excited na kayo kung anong susunod naming gagawin. Kaya naman napatigil muna kami dito sa may Dao para kumain at magmerienda. Siyempre, kailangan nating punuin ang ating mga tiyan bago tayo lumarga. 2:00 na nga ito ng hapon. Nang napadaan kami dito ay niyaya ko na si Daddy Pating na mag-stop muna at kumain muna kami dito sa may tabi-tabi. Sa kainitan nga ng klima ay ginusto ni Daddy Pating kumain ng umami. Este, mami lang pala. Talaga namang matatakam ka dito dahil napakarami ng sahog sa halagang 50 pesos lamang. Dahil nga sa kainitan ng panahon ay hindi ko pinangarap kumain at magpawis-pawis lamang. Gusto ko naman itong turo-turo at ang pinaka-favorite ko sa lahat, itong lumpiang toge. Napakalaki naman talaga nito at gustong-gusto ko. Dalawa pa nga yung aking binili dyan eh, at binilan ko si Amira nitong kwek-kwek na maliit. Tuwing may lakad nga pala ay hindi nawawala ang merienda or mga pagkain. Dahil kung hindi mo lalamanan ang tiyan mo, hindi ka makakapag-isip ng kung ano-ano. Kung ayaw mo namang mag-isip ng kung ano-ano, eh di huwag tayong kumain. Ang family goal nga pala ng mga pating ay kasama kang tumaba. Wala naman tayong magagawa kasi kitang-kita naman sa figure natin na ang taba-taba na nga nating pamilya. From Mabalacat ay napadpad kami dito sa may Angeles at napunta kami dito sa may Robinsons Angeles. Pinark nga lang pala namin ang aming Lamborghini dito sa may parking lot. Uy! Lamborghini daw! Hayaan nyo na po akong mangarap dahil libre lamang po ang mangarap, di ba po ba? Pagkatapos nga palang mag-withdraw ng nauna sa amin ay ako naman ang sumunod at ayan, may napapasayaw pang bata. Kapag nakakakita nga naman talaga ng salamin ay napapasayaw siya. Kukubra nga pala ako ng aming sahod. Este, pera lang pala. Dahil 3 buwan na nga pala akong dapat sasahod kay Meta pero ayaw pa rin akong pasahurin. Meta, baka naman. Sana next month mawala na ang restriction ng aking page para naman tuloy-tuloy ang ligaya. At nandito na nga ang inyong suki, este customer pala. Dito sa shop na ito ay dito po nabili si Daddy Pating ng kanyang mga gagamitin sa paggawa ng signage. At may bata pang nagpupumilit ng kanyang favorite color. At syempre dito sa side na ito ay hindi ka naman talaga magdadalawang isip tumingin ng mga pa-chandelier at mga pailaw sa taas. Kapag napatingala ka nga pala ay mananaginip ka ng gising sa gaganda ng mga chandelier na ito. Mananaginip ka ng gising na 10 years from now, ano na kaya ang bahay ninyo?
At merong batang napagod at umupo naman. Upong like a boss yan, Amira. At habang kinakausap ni Daddy Pating yung kanyang kausap, syempre, sino bang kakausapin niya? E di yung kausap niya. Ako naman ay nakikinig lang at syempre di ko naman alam yon. Malay ko ba sa mga ilaw na bibili ni Daddy Pating, diba? Pero at least sa susunod ay alam ko na kung saan bibili. At meron ngang batang pawis na pawis sa kakalibot dahil mangha-mangha sa mga ilaw na nakikita niya. Ay talaga namang nakakagigil ang kilikiling yan. Napaka-sweet naman talaga ni Amira sa kanyang daddy at may pakiskis pa. After mga ilang minuto ay ibinigay na rin sa amin ang aming binili at meron pa kaming dadaanan sa kabilang tindahan. Medyo malayo-layo ito kung lalakarin nyo, kaya naman wag mong lakarin. At nandito na nga kami sa kabilang tindahan ng Kenas. Kung doon sa kabila ay panay ilaw, dito naman ay panay sticker. At nagulat pa nga ako na parang may patay doon sa dulo. <laughs> Hindi mo pagtatakahan dahil meron nga yung sulatan sa patay doon. At napakaliwanag pa ng ilaw dun sa dulo talaga. At eto nga, pinakita pa sa akin ni Amira ang kanilang ilaw. Dahil yun daw ang gusto niyang bilhin dahil iba't ibang kulay, rainbow color nga naman. At habang nag-iintay ay may paroleta pa si Kenas. Kaya naman naengganyo si Amirang paikutin ang roleta. Nang tumigil na nga ang roleta ay tuwang-tuwa ang bata pero hindi niya alam na hindi pa pala tapos umikot ang roleta. Sa sobrang haba at sobrang tagal ng pag-ikot ng roletang ito ay meron nang naboard na bata at ikat na natin. Ayan, tuwang-tuwa ang bata parang nanalo sa loto. Napaputol at isinasakay na nga sa aming Lamborghini itong aming nabiling Sintra board para sa aming gagawing signage. At nakakita na naman ng salamin si Amira, kaya naman napasayaw pa siya na dyan na Bim bim bumblebee, I don't wanna want for me, tup-turara. Napakanta patuloy ako ng di oras. At kung nakarating ka dito sa video na ito, ay wag mo naman pong kakalimutan na i-follow, i-like, i-share ang ating video. At ayun lamang, maraming salamat. Bye-bye!